Nakatakda namang magpulong ang MMDA at mga alkalde sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Kaugnay sa naging desisyon ng korte na gawing null and void o walang bisa ang paninikit. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues. Hati ang reaksyon ng mga motorista sa naging desisyon ng Korte Suprema na gawing null and void o walang bisa ang paninikit sa ilalim ng ordinances ng mga LGU at isang bayan sa Metro Manila. Sabi ng motorcycle taxi na si Crescencio, mas dadami daw ang pasaway ng motorista kung mawawala ang local traffic enforcers. Sabi pa niya, malaking tulong para sa mga tulad niya na nasa kaliyang hanap buhay ang local traffic enforcers. Paano naman po sa loban? Uh, kailangan talaga ng local enforcement mga ganon, Pag ganyan na kulang, naniniwala ka na mas dadami yung pasaway ng motorista? Malamang yan, sir. Kapag uh, Kasi pag MMD, alam ko, mga along national road yung mga ano lang, di ba? pag bandang looban eh, wala nang ano nun, kailangan ng mga pardon, mga barangay tanod pero ang tricycle driver naman na si Jerry mas gusto raw na ang MMDA na lang ang magmamando ng traffic sa buong Metro Manila katwiran niya mas konti kasi ang enforcer mas konti rin ang manghuhuli sa kalsada aminado siya nasuki na siya sa panguhuli ng mga local traffic enforcers O oh, pabor pabor ko sa MMDA para isa lang ang manguli, wala nang ibang manguli. Para sa isang local traffic enforcer. Wala naman po ako magagawa kung di sumunod na lang po kung ano yung inuto sa amin mula sa taas. Base sa desisyon ng korte, MMDA lang ang dapat mangibabaw pagdating sa traffic management sa Kalakang, Maynila. Nakasaad din sa desisyon ng Korte Suprema na pwede lang maniket o manghuli ang mga traffic enforcers ng mga LGU bilang kinatawan ng mga enforcers ng MMDA pero wala silang karapatang maglabas ng sariling paniket o manguha ng lisensya mas makakabuti raw kung ipatutupad na lang ang single ticketing system ng MMDA sa panguhuli ng mga motorista. Pag-aaralan muna ng MMDA ang inilabas na desisyon ng Korte. Pero ngayon pa lang, aminado silang mapipilayan sila sa oras na tuluyan ng ipagbawal ang local traffic enforcers sa mga kalsada. Sa ngayon daw kasi, nasa 2,500 lang ang kanilang enforcers. Malayo ito sa mahigit libo na kinakailangan sa buong Metro Manila. Well, hindi po nga namin kaya uh, we can admit that na hindi kakayanin. Yung sa mga major roads nga naman with the suspension ng NCAP, yung pong mga karsada na sa na jurisdiction namin, including mabuhay lanes, hindi po namin kayang bantayan dahil napakahaba po niyan. Inaasahang magpupulong ang MMDA at Metro Mayor sa mga susunod na araw. Kasabay nito, nilinaw ng MMDA na hindi pinal ang desisyon ng Korte Suprema dahil pinag-iisipan daw nila ngayon ang pagsasampan ng motion for reconsideration hinggil dito. Kami sa totoo lang, happy kami okay. doon sa decision kasi it-recognize yung power namin to legislate in so as traffic is concerned. So, in fact, pwede namin itong magamit doon sa, kung matatandaan nyo, meron kaming TRO doon sa pagbabawal sa bus station sa EDSA. Ang isa sa argument doon ay wala naman daw kaming power to legislate. So, na-address yung issue na yun. Sa oras na maging final and executory ang kautosan ng Korte Suprema, handa naman daw yung MMDA na mag-deputize sa mga traffic enforcers. Pero kinakailangan muna na sumailalim ito sa matinding training at may pasang pagsusulit bago mabigyan ng kapangyarihan na makapagtiket. Ryan Lisigues, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.